Tayong dalawa na lang bibili.
Tayong dalawa na lang. Oo, oo. Oo, oo. <laughs>
Ito two hundred belly.
Hindi, hindi to tumatawad.
Hindi yan, di, di tumatawad yan.
Uy, <laughs> hindi akin na lang. <laughs>
Bibili ka.
Bumili ka na!
Sis, ito ulam namin kahapon, no?
Bibili yan. Kunwari lang yan, hindi siya bibili yan.
Ayan nga, oh, yung ano.
Dorado te.
Ilang piraso yung ganyan mo kahapon?
Tatlo, dinurog ko.
Tatlo. <laughs> Pinakuluan ng pinakuluan, di, dinurog.
Isda ba yan?
Dorado.
Magkano yun? Magkano yun?
two hundred, tatlong piraso binili niya kahapon.
three fifty.
two hundred, tatlong piraso.
Tapos pinakuluan ng pinakuluan, hindi durog. <laughs>
Siyempre.
Pagkakulo, doon pa lang lalagay yun.
Ha?
Pagkakulo ng ano, doon mo pa lang lalagay.
Oo, hindi marunong magluto to.
Akala niya giniling. Ano? Saan ka ba galing? Sinasamahan lang namin to, oh. Sabi niya madami daw siya pera eh.
Samahan na namin ito. Madami <laughs> na siya pera. Sumasagot na siya eh.
Lumalaban na kay Army eh.
<laughs> Lumalaban na sa akin to eh. Palibasa,
Dati hindi na
Adobo na lang ako.
malaki na eh. Palibasa, mag-end contract na eh.
Gago.
Ay, ulam ko pala tinola.
Adobo na lang ako.
Pakyawan mo yung kila ano? Kila Ro. Ano pala arawan?
Araw lang sila. Pag nakuha nila yung quota, minsan pag nakuha nila yung deadline, may plus one sila.
Magkano arawan niya?
Ganun lang.
Magkano yung arawan niya?
one fifty-two.
Asawa ko, eight hundred.
Uy, humahawak oh.
Laki, no? Si Adam kasi gusto breast.
Wala na, pag binitawan yan,
Pag hinawakan,
Magkano na ba?
panis na.
Magkano na, ano, manok, two hundred na?
Panis na mamaya yan.
two hundred na?
Aray ko, sinasampal naman ako.
two hundred mo na lang.
Ano sa akin, kalahati to?
uy, kinilo na.
Hi, dirty!
Yan ang tinola mo?
Ah!
Ayos oh.
Oo.
Breast?
Oo, bakit?
Kulang yun.
Shit, ang
Isa pa.
Matakaw yung mga anak mo.
sarap ng ba... Sarap ng baboy, oh. Kaya wala akong pera, di pa ako nakakautang.
Kalahati.
Okay na to, friend.
Hindi ah, magkano yan?
one ten lang yan.
Di ba two hundred tayo?
Kulang yan.
Uwi ka ba? Kung hindi ka uwi, sa magtatanghalian. <laughs>
Ay, walang laman yan.
Kaya Adam yan, dalawang pakpak, tanghalian hapunan.
Wala pa.
Magkano na?
Isa lang ulam?
Kulang pa. Wala pa isang kilo.
Mamaya maging two seventy-five yan, ah.
Isa lang ulam sa tanghali?
Hindi, tanghalian hapunan.
Tatlo kayo. Bibili ng ano, malaki.
Ayoko yan.
Chicken.
Nalagpas.
Wala pa, isa pa.
Magkano yan?
Sa inyo kasi walang
two hundred.
Isa pa.
Para two twenty.
<laughs>
Ayos oh.
Ano ba ito? Nananampal? Dapat pag may bumibili, ni-stop mo muna yung rotation mo. <laughs>
Tama lang yan. Para ano kayo, gala. <laughs> Ano gagawin dito?
Mga after five minutes,
Giling mo.
naiiyak, naiiyak ka mo ako. <laughs> Tapos sa susunod sabi ko sa asawa ko na lang magtatapon kasi itapon na lang direkta sa
Bayan, wala akong mapagpunasan. Puti ako eh. Mapunas nga. <laughs>
Ina mo, hayop!
Gago.
Hayop ka. Tangin.
May pamunas doon! Kala mo naman, napakalinis.
Nakaputi ako.
Ay, bag mo, kulay itim.
Naligo ka lang ngayon, yabang.
Ang, ang linis nga ng bag eh. Ang sarap labahan eh.
Ngayon ka lang naligo eh.
Di maliligo ulit yan mamaya.
Magkano?
Well, ano lang, two twenty. Ate lang kayo, friend.
two twenty, two hundred. two hundred, di ba?
Ayaw ko, ayaw ko yung may lega.
two twenty nga.
Tapos ano, samahan mo ng atay.
Kulang pang twenty.
Ang sarap ng... Ay, kulang ba twenty? May utang.
Okay na to, friend.
Narinig mo yun, alam ko. Huwag kang umarte.
Tapos ano,
Di ba two hundred lang tayo? So, bibili, bibili.
Budget mo lang yun.
Mayaman ka, nag-steak ka nung isang araw, di
But,
nag ano, pinachop mo yung ano,
ba?
Libre lang yun.
dress.
friend, one twenty lang to.
Oo.
Okay lang. Anong chop nito?
Bahala ka na. Hindi ako maselan.
Kasyan. Anim na slice yan. Tagdalawa kayo.
Pwede ako mga twenty.
Tapos atay.
Ilan yan? Ilang slice? Hindi naman kasya-kasya sa amin yan.
Atay one fourth.
Ang yabang-yabang ko, dalawang kain na yun sa inyo.
Partida, may bago kami recruit.
Tapos gusto mo pa akong mananghalian doon? Wag na.
<laughs> Uwi ka ba? Tanghali o gabi?
Ang hirap kasi mag ano, pag yung may magbabaon din.
Mas maganda yung